Maayo na aga sa inyo tanan. Nagpamahaw ka na ba? Kung wara pa, hamos, pani-aga kita. Sani na ka orason, nanong imo nababatyagan? Malipay ka ba? O dili na? Ang iba guro sa aton kapoy na magmata kay damong problema na ginasapay. Ang iba guro sa aton nabubuhay na la kay tungod wara nang choice. Nawala na guro kitang gana kay bagay nababatyagan ta na ginaluwa na kita sani na mundo. Nabagan bisan nano an aton himuon sa pangita san iba o sa pangita sini na mundo, mali tag mali gyapon kita. Di ba gani napapasabi na lang kita san, hays, nano ba ni nabuhay, bagan puro na lang kamalasan na nangyayari. Nabagan ginapasakitan na lang kita sani na mundo. Kaya gani kita nagatrabaho tag ginapili naton ang maayo kay gusto tatanggapon kita sani na mundo. Bagan pareho la ini sa ginsapit ni Jesus na ginhimo niya gani tanan na kabanalan, ginhimo niya tanan-tanan na kaayuhan para matanggap sani na mundo. Pero nanong ginsapay niya sani na mundo na ginatawag ta? Puro pasakit. Dili siya tanggap sa mga tawo, pinatiusan siya san grabe, pinako sa krus, kag kung nano-nano pa na pasakit ang ginhimo sa inya. Kaya kung adi ka sugad sani na sitwasyon na gina-question mo ang sadiri mo, na gina-question mo kay nano habo sa imo san kalibutan, permi mo la ini dumdumon na bersikulo. John chapter 15 verse 18. If the world hates you, remember that it hates me first. Tama man gayud, no? Na dili ka nagausad kung pamatyagon mo ginatakwil ka sani na mundo or kalibutan. Kay dili la ikaw ang pinakauna na gintakwil sani na kalibutan. Aram mo kung sino? Kundi si Jesus. Pero nano ang ginsubli ni Jesus? Gintakwil ba kita pareho sa ginpagtakwil ta sa inya? Dili. Pinalangga na gud kita san grabe. Amo ni siyang ginatawag na unconditional love, kumbaga. Na grabe kangirabo kung isipon na gintagaan naton siya san pasakit pero ang ginhatag niya sa aton kaayuhan. Tandaan mo ini. They will do all this to you because of me, for they have rejected the one who sent me. Kay dili ini ang tunay nato na istaran. Ang tunay ta na istaran adto sa taas kaupod niya. Jesus said, "They hated me without cause, but I will send you the Advocate, the Spirit of truth. He will come to you from the Father, and he will testify all about me. And you must also testify about me, because you have been with me from beginning of my ministry." Maging malipay kita, kay kaupod ta an Ginoo. Mangadyi kita.
Panginoon, damo na salamat sa paggabay mo sa amon, tag damo na salamat sa tanan na ginhatag mo sa amon na kasadyaan man o pasakit. Sa ngaran san Ama, kag Anak, kag Espiritu Santo. Amen.